Ayan, ito tayo mga idol, mga guys, no? So medyo may kahirapan nga sana, siyempre atin pasan, atin pindot ng cellphone para makapag-video lang tayo. At yung mata natin naglilisik pa kasi siyempre kanina eh, nadaanan tayo ng ilang tao dito na akala ko nga eh kahoy nila na anod, pero dumaan lang din sila. Siyempre tumatawa lang nga sila. Siyempre parang ang takaw natin sa mga slab na kahoy, no? Siyempre kung nahalata at napansin ninyo mga idol, no, kung bakit tayo pumapatol sa mga slab na ito, siyempre maliban na wala tayong pambili, bawal lang talagang kahoy ngayon. Kung mayroon naman mga coco lumber at mga rubber tree, mga paper tree, wala naman tayong pambili. Kaya ito, mantini tayo mga guys sa slab, no? Siyempre ilang upuan pa ito ang magagawa natin. Siyempre eh, gawin natin upuan ito. Bali, ang tawag sa amin, bangko. Di, dalawang bangko, di nakalibre na tayo sa slab, no? So mga guys, talagang kung may pagkakataon man na mayroon pa tayong mahagilap o makikita na mga slab, di patulan na naman natin, no? Para mapadami natin yung ating mga upuan at mga bangko. Siyempre, pag may bisita tayo, unique, no? Pag may upuan. Pero yan pala, dinagsaan. <laughs> Ayan mga guys, oh. Yan, dalawang bangko pa ang maano nito, dalawang upuan. So maraming salamat mga idol sa inyong panonood sa ating pagbibideo. Sana nagustuhan ninyo, nasiyahan kayo kahit papaano na kahit mga dagsa-dagsa na lang ang ating pinagbibidyohan kasi siyempre dito naman ang kinagisnan natin, katunggan lang talaga. So hanggang dito na lang. Sana ay nasiyahan kayo dyan. At siyempre pasilip-silip tayo, baka <laughs> may tao na naman sa likuran natin, di medyo kahit na hindi natin ninakaw, nakakahiya naman. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay, panonood ng ating video. Thank you so much. Bye-bye.